Magandang gabi po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Sana'y mas malamig ang panahon ngayon dyan sa Pinas. Ang balita ko po, ang high po ninyo ngayon dyan sa Baguio is eighty-two degrees Fahrenheit, which is like twenty-seven point eight degrees centigrade. I hope I'm right. <laughs> At ang low naman is sixty-seven degrees Fahrenheit, which is like about nineteen degrees centigrade. Medyo mas malamig na nga ngayong araw dyan. Ang dalangin ko ay good health para sa inyong lahat. Kahit na mas malamig na ang klima kaysa sa mga nakaraang araw, sana'y uminom pa rin kayo ng maraming tubig. Isa muling mainit na pagbati mula po dito sa amin sa Florida, U S A, ang Sunshine State ng Amerika. Welcome po muli sa ating weekly program, Silver Lining. Dito lang sa nag-iisang Christian Radio sa Baguio, D W L Y ninety-seven point five Cool F M. Para po sa mga bago dito sa ating programa, ako po si Silver. May nagtatanong po kung paano ako i-follow. I-friend request nyo lang po ako sa F B. Hanapin nyo lang po ang Silver P M o Silver Lining. And let's be friends. Gusto ko nga rin palang i-congratulate ulit ang ating pastor na si Pastor Jeffrey Jose ng Cool F M sa mga bagong equipment, bagong tower, bagong antena at transmitter ng ating radio station. Balita ko ay merong mga konting problema, but I believe na sa malapit na panahon, maabot na ng broadcast ang mas malawak na area. Ibig sabihin, mas malawak at mas marami na ang maaabot ng mensahe ng Diyos. Marami pong mga programa ang maririnig nyo dito sa Cool F M. Ako po, meron po akong mga personal favorite na pinakikinggan tulad ng Holy Ghost and Word Power, Walking by Faith by, uh, Pastora Ruth, yung Kasangga at Kalusugan. Gusto ko po yung Mark Cafe pero hindi ko po alam kung paano ako bibili from here. Gusto ko yung production ni Kasanggang James Banyaga. Para akong nanumbalik noong nagwo-work pa ako sa Bombo Radio. <laughs> Ilan lang yan sa mga programang pinakikinggan ko. Anyway, noong nakaraang Thursday, oo nga pala, salamat sa pag-share ng ating programa, lalo na kay Pastor Ricky De Silva ng Lamtabong Tribal Community Church at si Pastor Ricky Quinto ng Shalom Ministries. Salamat po mga kaibigan kong pastor sa pag-share. So, last week, ang topic natin ay kung walang pagbubuhos ng dugo bilang handog sa Diyos, wala ring kapatawaran ang mga kasalanan.
Ito ay nasa Hebrews nine twenty-two. At nagbigay din po ako ng pointers kung paano natin isi-share sa epektibong paraan ang mensaheng ito. Tiniyak po ng Diyos na sa ating kasalukuyang panahon na ang sakripisyo ng ating Panginoong si Hesukristo ay patuloy na may relevance at epektibo para sa ating kaligtasan. At sinabi ko rin po na tinawag tayo upang tumugon sa mensahe by embracing the forgiveness and grace offered to us through our Lord Jesus. We are called to be agents of God's love in a world that is in desperate need of healing and restoration. Kung nakaligtaan po ninyo ang mensahe last week, hanapin niyo po ang aking YouTube channel, ang Silver Lining. Nandun po lahat ang ating mga videos. Sa araw na ito, umpisahan ko po ng kwento. Nung bata pa ho ako, namalayan ko po na meron kaming siyam na alagang aso. Kaya dog lover po ako. Dito po sa Amerika, halos lahat ng mga kaibigan ko at mga kakilala ay may aso. Ang una naming aso dito sa Amerika ay si Homeboy. Isa po siyang pug. Tapos sumunod po si Maxi. Isa po siyang English Bulldog. At ngayon, sa kasalukuyan, si Ate, ang aming French Bulldog o Frenchie. Kung meron po kayong Instagram at gusto niyo pong malaman ang tungkol sa aking Frenchie, i-follow niyo lang po ang kanyang I G page, ang Hi Nako Ate the Frenchie. Makikita niyo po ang mga post at mga reels ni Ate. Anyway, naobserbahan ko po na ang mga tao ay mahilig itrato ang kanilang mga aso na parang tao. Halimbawa, gusto nilang damitan ang kanilang mga aso. Ibinibili nila ng damit at kung ano-ano pang mga burloloy. Ako po mismo ay bumibili rin ng damit ng aso, lalo na pag winter. Ngunit alam nyo ba na ayaw ng mga aso ang dinadamitan? We can put clothes on dogs, but it won't turn them into humans. Ang aso, kahit damitan mo pa, ay aso pa rin. In the same way, maaari nating subukang baguhin ang ating mga sarili o ating hitsura by wearing different clothes or, for the women, putting on makeup. Ngunit hindi nito mababago kung sino tayo. We'll still be the same on the inside. Naalala niyo ba si Nicodemus? Alam ko, isa sa mga episode natin na talakay na natin ang tungkol sa kwento ni Nicodemus. Siya yung Pariseo. Nang lumapit si Nicodemus kay Jesus na may tanong, sinabi sa kanya ni Jesus, "Huwag kang magtaka kapag sinabi kong kailangan mong ipanganak na muli."
Don't be surprised when I say you must be born again. Nasa John three seven po yun. Now, to help Nicodemus understand, Jesus went on to say, the wind blows wherever it wants, just as you can hear the wind but can't tell where it comes from or where it's going. So, you can't explain how people are born in the Spirit. Yan po ay nasa verse eight. Ang sabi ni Jesus, ito ay parang hangin. Hindi mo nakikita ang hangin na dumarating o kung saan ito patungo. Ngunit nakikita mo ang mga epekto nito. Malalaman mo kung kailan uulan. Tumingin ka sa madilim na ulap at makikita mo ang ulan. Ngunit hindi mo makikita ang hangin. Makikita mo lang ang epekto nito. In the same way, hindi natin makikita ang Diyos. Ngunit ang sabihing walang Diyos dahil hindi natin siya nakikita ay parang sinasabi mong hindi tayo naniniwala na may hangin dahil hindi natin ito nakikita. Bagamat hindi natin nakikita ang Diyos, nakikita natin ang kanyang epekto. Nakikita natin ang epektong ginagawa niya sa mga buhay ng tao. Tapos, naging specific pa si Jesus in his conversation with Nicodemus at inilatag ang mahahalagang mensahe ng Ebanghelyo. Binigyan din niya tayo ng isang talata na dapat isipin ng bawat Kristiyano. Ito ay ang John three sixteen. For this is how God loved the world. He gave His one and only Son so that everyone who believes in Him will not perish but have everlasting life. Sa Tagalog, sapagkat ganito ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya, maniwala, believe on Him ay hindi mapapahamak kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Now, this refutes the concept of God as a cosmic killjoy or an angry judge who is ready to destroy humanity. Sa halip, sinabi ni Jesus, for this is how God loved the world. Mahal ng Diyos ang lahat sa kabila ng kanilang mga kasalanang ginawa. At ipinakita niya ang kanyang pagmamahal sa atin sa isang tangible way. Isinulat ni Apostle Paul sa Romans five eight, ngunit ipinakita ng Diyos ang kanyang dakilang pag-ibig sa atin sa pamamagitan ng pagpapadala niya kay Kristo upang mamatay para sa atin while we were yet sinners. Ang koneksyon sa pagitan ng Romans five eight at ng John three sixteen ay nakasalalay sa pangunahing tema ng pag-ibig ng Diyos na ipinapakita sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanyang anak para sa pagtubos sa sangkatauhan.
Ang parehong mga talata ay nagbibigay diin sa selfless nature of God's love, which is demonstrated through the sacrificial death of Jesus Christ. Ipinahayag ng mga verses na ito ang malalim na katotohanan na ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nakabatay sa ating mga mabubuting gawa, kundi freely given to all who would receive it. Ngunit pansinin din natin ang kalahating bahagi ng John three sixteen na upang ang bawat sumampalataya or whoever believe sa Kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ngayon, ang tanong, ano ang pruweba ng pag-ibig ng Diyos? The answer, it is the sacrificial death of Jesus Christ for all of us. Isa pang tanong, ano ang ibig sabihin ng believe? Ang ibig sabihin ng salitang naniniwala or believe ay ang pagbibigay ng iyong buong pananampalataya. Kaya pag sinabi mong I believe in Jesus, that goes with your faith in Him. Ang buong pananampalataya. Sinabi ng Diyos, trust me with your life. That, my friends, is what it means to believe. Tara, pray na tayo. Ama namin sa langit, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong nag-uumapaw sa pasasalamat sa malalim na katotohanan ng iyong pag-ibig na ipinahayag sa amin sa pamamagitan ng iyong salita. As we reflect on the powerful message of John three sixteen and Romans five eight, we are reminded of the depth of your love for each and every one of us. Salamat, Panginoon, sa pagpapakita ng iyong pagmamahal sa amin sa pamamagitan ng sacrificial death ng aming Panginoong si Jesus. Sa kabila ng aming pagiging makasalanan at pagiging hindi karapat-dapat, ipinadala mo ang iyong anak upang mamatay para sa amin while we were yet sinners. Ang iyong pag-ibig ay walang hangganan. Your love reaches out to embrace us in our brokenness. Father, we pray that your love would continue to work in us and through us, drawing others into relationship with you. May we be vessels of your love, sharing the message of salvation and reconciliation.
especially with those around us. Ipinagkakatiwala namin ang aming mga sarili sa iyong mga kamay, trusting in your faithfulness and goodness. Naway gabayan kami ng iyong pag-ibig, sustain us, at punuin kami ng kagalakan at kapayapaan ngayon at magpakailanman. In the name of Jesus Christ, our Savior, our Redeemer, and Lord, we pray. Amen and amen. Sana ay nakapagbigay po ulit ang ating episode ngayon ng karunungan at kaliwanagan upang maging mas malinaw ang ating pangunawa at gabay ng direksyon ng ating paglalakbay sa buhay sa kasalukuyan. Abangan ang ating mga bago pang weekly devotional. Kung meron po kayong prayer request or encouragement, i-private message nyo lang po ako. Kung gusto nyo pong i-like o i-share ang ating episode, nasa F B page at mga social media accounts po ng Cool F M. Mag-subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel, ang Silver Lining. O nga pala, sa mga gustong mag-friend request sa F B, hanapin nyo lang po ang Silver P M o kaya'y Silver Lining at mag-friend request lang po. O kaya message me with Cool F M at siguradong magiging friends tayo. Salamat po muli. Ako po si Silver. Sa pahintulot po ng ating Diyos na nagbibigay liwanag, karunungan at pangunawa, nandito muli ako next week. Bye and God bless you all.